So guys, welcome back. Congratulations, kayo napili sa last na row ng makukuhang empleyado sa posisyong ito. As you know, mamaya na rin sasabihin o i-announce yung makukuha sa posisyon. So, sit tight. Kukunin ko lang yung result. Ha? Good luck!
Ay, feeling close? Smile ka dyan. Tsura mo, te. Mag-a-apply ka ba? Mukha kang walang ligo, huy. Puno ng makeup. Ano ka, clown? Grabe, hair mo. Diyos ko, parang pupugaran ng ibon. Tapos yung paa, ano ba yan? Saan kang galing bundok? Ew.
Ano ba naman tong babaeng to na may kulay pula ang buhok? Mukhang gold digger. Mukhang di mapagkakatiwalaan. Parang may gagawing kalokohan. Tingin ko hindi kami magkakasundo nito sa trabaho. Feeling ko, walang gagawing matino tong babaeng to. Mukhang aakitin lang yung boss.
Ano ba to? Feeling niya maganda siya. Eh, payat lang naman siya. Girl, maputi ka lang, pero mas maganda pa rin ako sa'yo. Tas nakasalamin ka pa. Ano ka, nerd? Mukha ka naman bobo. Che.
Ano ba naman tong lalaking to? Ngiti-ngiti pa, mukhang baho naman ang hininga. Yung belt nito, mukhang bakla oh. Kaya pala nag-iisa lang lalaki dito. Tapos di naman umuulan sa labas, nakakapote pa. Mukhang tanga naman to. Naching tuloy ako, mukhang paminta.
Tignan mo tong katabi. Halatang type pa eh. Sino ba to? Ba't may matanda dito? Parang hindi naman to pasok sa trabaho na to. Titingin-tingin pa si nanay, oh. Mukha ng lola. Parang 10 na yung apo. Hindi kami magkakasundo nito. Parang mukhang tatarayan lang ako nito eh. Mas may alam pa kami mga bata dito.
So guys, nakalagay na dito yung final na name ng empleyadong makukuha. But, meron tayong twist. Since competitors kayo lahat, at gusto ko marinig kung anong tingin niyo sa isa't isa, sabihin niyo kung ano yung first impression niyo sa isa't isa. Let's start with you, Beth. Paikot tayo ha. Okay. Go.
Okay, sir. So, yung first impression ko, bale sa kanya, I think, sobrang, sobrang galing niya. Well-prepared, malinis tignan, mukhang mabango. Mukhang makakapasa to, parang galing sa mayamang pamilya. Tsaka, mukhang hindi mahirap eh, oh. Yung look niya parang nakaka-intimidate. Tapos, Parang ito yung pinakamagsasucess sa company na to.
Ako na, sir. Anong pangalan mo, be?
Ako po si Angel.
Hoy, Angel ah, first impression ko sa'yo. Parang magkakasundo tayo kasi parehas tayong maganda, di ba?
Ay, oo naman.
Mm. <laughs> Ay, sorry ha. Natuwa lang talaga ako kasi ang ganda mo. Feel ko ganyan itsura ko nung bata-bata pa ako.
Ako po yung first impression ko po sa kanya. Ang gwapo! Tsaka, yung dating niya, parang lalaking lalaki. Tapos yung outfit mo, bagay na bagay sa posisyon dito.
Hmm?
Sa tingin ko ang magkakasundo tayo pag ano eh, nakapasok ka.
Oo naman. First impression ko po sa inyo, mukha na po kayong eksperyensado sa ganitong trabaho. Na parang ang tagal nyo na po pala nag-work, mga ganun. Tsaka parang marami po kayong matututunan sa inyo eh, kasi mukha po kayong matalino. Parang, mga ganun po, sir. At tsaka, malamang sa malamang kayo po magiging nanay, ay este, magiging guide namin po sa work natin na to. Yan, mukhang yun na naman po, sir. Mm.
Ako naman, sir, sa kanya, tingin ko sa babaeng to, mukhang mapagkakatiwalaan siya at saka mukhang masunurin siya sa boss. Feeling ko magkakasundo-sundo kami ng mga boss nito.
Oh my God! Ang ganda pakinggan! <sighs> You know what, guys? First time ko narinig sa mga aplikante yung ganun kagandang first impression. I think magiging perfect kayo as a team. Ay, magugustuhan talaga kayo lahat ni boss! You know what? Forget about it. I-hire ko kayong lahat as a team. Okay ba yun? Okay ba yun?
Thank you, sir.
So, magantay lang kayo dyan.
Thank you, sir.
Kukunin ko na yung papers pat magpipirma kayo. Good job, ah! Galing-galing nyo!
Friendship.